At nandito na tayo ngayon guys, nakauwi na tayo <laughs> galing sa bayan. At namili tayo doon kanina sa bayan ng ating mga kulang na mga paninda kasi hindi naman lahat kasi makukuha natin sa deliver. Mayroon din naman na hindi natin nabibili sa kanila. So kailangan talaga natin mag-ikot pa sa bayan para naman makumpleto natin ang ating mga paninda guys. At dito na tayo sa bahay at nakakain na tayo ng tanghalian. At ngayon ay mag-unboxing ako ng aking pinamili kanina. At habang ako ay nagla-live guys, <laughs> nagla-live ako ngayon pero mag-unboxing ako para naman double time kasi dami talagang gawain dito sa bahay. So wala talagang time kung isa-isahin natin. So kailangan talaga guys mag-multitasking tayo habang nagla-live, mag-unboxing ako para pagkatapos ko mag-live guys, mayroon akong i-edit. <laughs> At ito na guys, umpisahan na natin ang pag-unboxing ng aking mga pinamili kanina sa bayan. At ito na guys ang ating pinamili kanina. Meron tayo ditong ayan o, cheddar chips na Tatos. Isang pack. Hindi ko alam kung magkano pa presyohan ito ngayon kasi bago ito sa akin. Pero siguro magkaparehas lang sila nitong mga Tatos na pizza, Tatos na barbecue. At ito, mayroon tayong chicharon at saka buti-buti. Tig ano ito, tig 50 ang isa nito. So pag nabenta mo ito is 60 pesos. 10 piso ka sa isang pack. Kasi wala nang naglako ngayon.
At ito guys, mayroon tayong extra juice. Lagi ako nagkakamali dito. Lagi ko sinasabi Cobra. Isang case ito. Ito ay 175. Tapos mayroon tayong isang case na Fiesta Juice. Apple juice. 75 din ang isang case nito. At eto. Mayroon tayong 10 Cheez-It na chichirya. 10 lang. Mayroon tayong ano guys, UFC na baon pack. Ayan oh, ngayon lang ako nakakita uli nito. Baon pack na UFC. Titingnan nga natin kung magkano ang, ay, sa kabila pala ito. Dalawang ano to eh. Itong nasa plastic ay ibang grocery store ang aking binilhan. Ito ay sa Spar Mart. Ano, UFC. 4 pesos pa lang puhunan nito guys. Ito ay 48. Isang dosena. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 48 pesos. 4 pesos. So, pwede natin siyang ibenta ng 5 pesos sa ating mga tumer. At ito, 10 piraso lang ang aking toyo kasi marami pa naman tayo dyan. Dagdag lang yan sa ating mga paninda. At mayroon din tayong ganito guys na Silver Swan. <laughs> Try ko ulit kung, ewan ko kung mabili ito. Ito ay 27 pesos lang, isang dosena rin ng Silver Swan na parang naripak na siya. Ayun oh. <laughs> Sa mga wala talagang pera, na kulang ang pera, pwede silang bumili niyan guys. Tapos mayroon tayong ito, candy sa mga bata. Kunti lang ang aking nabili guys ng mga pambata. Kasi ayan, tatlo lang yung mga ganito ko. Tapos dalawa rin ganito soft. Ito lang yung nabili ko sa mga pambata na paninda natin guys. Ayan lang ang ating nabili. At ito na guys ang laman ng ating isang karton. Binuksan ko na. Meron tayong Ajinomoto. Silver Swan na suka. Tapos, tomato paste. May dalawa lang ang binili ko na tomato paste kasi wala halos bumibili niyan dito guys ng tomato paste sa aking tindahan. Pero kahit paano guys ay kumuha na ako. Mayroon tayo ditong patis na Datu Puti. Dalawa lang din. <laughs> Kasi yung aking tinday patis is walang nagbumili. Andyan pa yan. Limang crispy fry na pang 1 kilo. Isang Magic Sarap.
Dalawang tomato sauce na maliit. Ayan. Tsaka meron akong UFC na budget pack. Bali, anim lang ito guys. Anim lang. Anim lang ang ating kinuha, binili. Tapos, isang tie ng creamy white na single. At ito yung kanina yung kasama ng Silver Swan natin na suka guys. Tapos meron tayong Nescafe na 25 grams. Hindi ko natatanggalin dito guys ang karton. Meron tayong creamy white na twin pack, isang tie din yan. At itong suka na Silver Swan na nasa bote kasi may naghanap talaga nitong nasa bote. Tatlo lang guys ang ating binili. Meron akong Star Margarine, bali apat lang ito guys. Plain na Star Margarine. At saka itong sotanghon na medyo malaki. Ilang grams ito? Basta medyo malaki. Lima lang, lima piraso lang ang ating binili guys. At Energen Choco, bumili ako, hindi na ako naghintay sa ano kasi may ahente dito, kaya lang naubos kaninang umaga yung aking Energen Choco na ano, bali tatlong tayong binili kaninang umaga. So bumili ako isa kasi sa Wednesday, andito naman yung ating ahente. Bear Brand Choco, isa lang din, isang tie. Ovaltine, di ba meron pang Ovaltine, isang tie lang din. At ito ay <laughs> para sa aking unika iha. Max Red, Max na dilaw, at saka Be Fresh. Bumili na rin ako guys. Tapos, Star Margarine na sa sachet, ano siya, yung sweet blend, walang plain doon kanina. So ito lang yung aking binili. At meron tayong bihon na Golden Fiesta. Tatlong pack ito guys ang binili ko. At yung ating 1/4 na asukal is 4 na kilo lang guys ang aking binili. At ito ang laman ng kahon na binuksan natin. Meron pa pala oh, super, super golden. Kalahating kilo. Kasi ako ay nagre-repack din ng bihon. So bumibili ako niyan, konti lang. Kasi yung mabili dito is yung na-repack na bihon na Sidlak. Sidlak yung pangalan. Ibalik natin guys sa karton itong ating mga paninda. At yung isa pa nating karton ay bubuksan natin ngayon. Yeah, yung ito. <laughs> Hindi ko pa naayos yan yung kahapon yung dineliver dito ng SYL. Hanggang ngayon nandiyan pa sa karton guys. Ay nako. At ito guys ay halo-halo din. Meron tayong EQ pants na medium size. Hinalo-halo. Tingnan mo, nayupi yung aking matisyo. Meron tayong Champion. Tatlong bareta lang Champion White. Update ko na sa inyo guys itong aking napamili. At EQ pants na large.
Limang tissue. Dalawang klase yung binili ko. Isang ano, Twiley. At isang Fimi na ano. Kasi may naghahanap din ito. Lima lang guys na binili natin. Lima. At dalawang sister na blue. Dalawang Charmy violet. Meron pa akong sister na violet doon. Wala pang bawas yung tatlo. Tsaka isang sister na pink. Meron pa din ako dyan. 1 dozen na Pantene. Anim lang na Colgate green. Kasi marami talaga akong close up. Pero may naghahanap ng pink. Ay, <laughs> sorry guys. Ng green. Nawala ako. Keratin na 1 dozen gold. At saka keratin na black. Isang dosena. Tawas. Alam nyo guys, may binibenta akong tawas dito marami. Kaya lang may naghanap talaga nitong ano. Ito kasi ano siya, RDL. RDL. Dalawa lang. Dalawa lang yan guys. Tsaka itong ano, Safeguard na ano. Ano ba guys, mga ano maganda kasi meron siyang buy 6 get 1 free. May dagdag na isa. So, 'di ba? <laughs> May isa tayong ano, may isa tayong extra. <laughs> May tubo tayo na isa. Bukod sa tubo natin sa ano, sa bawat isa, meron pa tayong tubo na isa na free. Diba? Dalawa yung kinuha ko, pink at saka white, guys. Maganda talaga pag ikaw ang namimili kasi makikita mo eh kung alin na yung promo. Meron tayong winner kasi walang green na smart. So kumuha ko ng winner. Ewan ko kung maganda ito. Di pa ako nakagamit niyan. Meron tayong smart na lemon, tatlo. Tatlong smart na lemon. At itong Zonrox natin na 250 ml, nakabili talaga ako kasi sa ino-orderan ko wala sila. Ano lang, 2, 4, 6, 6, at saka limang 500 ml na Zonrox, guys. Tapos, Ariel na kulay pink. Ariel na kulay red, tig half dozen. Wings na orange. Yan, oh. Tapos, Wings na yellow. At meron tayong dalawang Efficascent oil kasi naubusan na ako. Dalawa lang talaga ang binili ko. At yan lang guys ang laman ng ating pangalawang box. At ang binayaran natin doon sa Greenery. Greenery yung pangalan ng ating ano, grocery na pinuntahan kanina guys is ano. Ang binayaran natin is 3,582. 3,582. Ayan. So ito lang guys ang aking napamili ngayong araw. At masaya tayo kasi may dagdag na naman tayo sa ating mga paninda. Kompleto ko ang aking ano. Pero mayroon pa talagang kulang. Pero mga di bali natin, okay na lang.
Mamaya, bibili ako ng bihon doon sa baba, yung isang sako ng ano, isang sako ng sidlak. <laughs> Napagod tayo guys. <laughs> Parang nahingal ako. At habang wala ako dito kanina guys, may dumating yung kakilala ko yun. Taga ano yun sila, taga Aklan. Naghatid sila ng ito guys, pang beauty. <laughs> Pampaganda daw siya. Ayan oh. Diba? Ano ito, yung bigay sa akin is ano 250. So ibebenta ko siya guys ng 300 pesos. Ito ay di pa ako nakasubok gumamit ng mga ganito guys, ng mga ano, ng mga pampaganda. Basta isang set, parang sa ano yata, parang Kojic, di ba? Na by set sila, yung sa Brilliant, yung sa isa pa, yung ginagamit ng mga teenager ngayon. Skin Fantasy, parang ganito siya. Ayan oh, toner, cream cream, tsaka sabon, di ba? Iniwanan ako ng dalawang ganito guys, dalawa. Tapos mayroon pang sabon. Saan na ba? Ito oh, yung bleaching soap. Yan. Ang bentahan ko dito is 110. At ito, ang glutathione soap, 110 ito. Kasi bigay nila sa akin is 90. So, may 20 pesos akong ipinatong. Sila naman nagsuggest na ganun daw yung bentahan ko. Tsaka ito pa isa, tatlong klase itong sabon. So, white. Ano ba? Intense whitening soap. Bali tatlong klase guys. Oh. Ito oh. Yan. So, masaya tayo at napakaraming blessing ngayon, no, na paninda. At least ito, nag-usap kasi kami nito kahapon, ang sabi, papaalam daw nila sa opisina kung ano nga, kung payag na iiwan nandito. Tapos, pag nabili, saka ko babayaran. Ganon. So, diba? Ang galing kasi wala tayong puhunan dito. <laughs> Pag nabili lang, saka na lang natin ibabayad din sa kanila yung benta. O, diba guys? Ang saya ng buhay kasi marami tayong paninda ngayong araw. At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo ngayong araw. At masaya tayo kasi nakapunta tayo ng bayan kahit paano nakapamili tayo. At may dagdag na naman tayo mga paninda ngayong araw. At sana marami pang blessing ang darating sa ating tindahan at lumago na rin ang ating tindahan guys paunti-unti. May bago na tayong istante, marami tayong paninda, o diba guys? Parang ang sarap sa pakiramdam na nakikita natin na lumalago ang ating negosyo. At hanggang dito na lang sa aking mga subscribers. Hindi ako magsawa magpasalamat sa inyo, sa aking mga viewers. Araw-araw sa tuwing may video ako guys, magpapasalamat ako. Maraming salamat guys at hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat at pagpalain tayo ng Panginoon sa araw-araw na umasinso ang ating buhay. Bye-bye!